Magandang umaga. So ngayong araw nga pala ay pupunta nga pala tayo sa Mijdrecht. Ito nga pala yung small city dito sa malapit sa amin. Ang ganda nga ng aming nadaanan. Mapapansin nyo nga, puro dilaw na nga yung mga puno. Mangha-mangha pa nga ako sa aking nakita. Tingnan nyo naman yung mga puno. Halos lahat ay mga madidilaw na. Ang ganda niya lang talaga pagmasdan habang naglalakad. Tuwang-tuwa nga dito si Sarah kung may kulungan ng mga rabbit. Mabuti na lamang talaga maganda ang panahon ngayon. Bihirang-bihira lang kasi ito, lalo na sa ganitong season. Natuwa pa nga ako dito sa dahon na nakita ko dito sa park. Sa tuwing autumn lang kasi makikita yung ganito. So bali napadaan nga pala kami dito sa may ukay-ukay.
At yung ukay-ukay dito is original. Magaganda <laughs> yung mga brand nila. May nabili ako. Meron akong isang ukay-ukay na pinupuntahan. Mas maraming option doon. And if you are looking sa mga sapatos, sa Almere yon. So, ito yung malapit sa amin. Marami ka dito mabibiling mga, what do you call it? Mga damit na marami na pwede mo pagpilian talaga. Sobrang ganda as in. Hindi siya yung karaniwan na ukay-ukay na meron tayo sa Pilipinas. Dito kasi as in original yung mga binebenta nila. Original ang brand. So, meron ako nabili dito which is the Garcia's jeans, no? Ang ganda nito. Ayan. As in, bago-bago pa siya. Naalala ko, mga mi, meron nagbash sa akin na kaibigan ko. Kasi siya talaga nag-introduce sa akin ng ukay-ukay. <laughs> Tapos, nung ako na ang nagdala sa kanya, pinagkakalat niya sa mga kakilala namin na si Janet ganito ganyan, nag-ukay-ukay. As in, pangit yung dating sa mga kaibigan ko. So, sinabi niya yun sa mga kaibigan ko. Sinabi ng kaibigan ko sa akin. Hindi naman ako nagalit kasi totoo naman nag-uukay-ukay ako. Pero yung parang nadismaya lang ako na parang hindi ba siya nag-uukay-ukay? <laughs> Parang ganun. So, hindi, wala na tayong magagawa sa ganong klaseng tao. Pero ako, aminado ako kasi mas nakakasave. The same time, mga day, ay original yun ng mga nabibili kong mga gamit dito. Mas gugustuhin ko sa ukay.
Pasensya na nga pala kayo dahil napakwento nga ako. Pero <laughs> kinalimutan ko na talaga yun. Naalala ko lang. So habang nga ako naghihintay dito, si Sarah nga ay nagtatago dito sa ilalim ng mesa. Kapag ginagawa niya pala ito, ibig sabihin napupupo siya. Kaya hindi ko muna inistorbo.
Sabi ko sa kanya, sabihan niya na lang ako kapag tapos na siya. Bali may diaper naman siya kaya hindi ako nawo-worry. Dahil behave nga ang ating Sarah, kaya tirinit ko nga siya dito sa ice cream. Sikat nga pala itong sa aming lugar. Dahil napaka-special at napakasarap. Bali si Bunso nga pala, ibinigyan ko ng biscuit. Hindi naman katamisan yung biscuit, kaya pwedeng pwede talaga sa kanya. So hanggang dito na lamang. Bye-bye!